Good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga buddy. At kung bago pa lang sa channel ko, subscribe nyo na yan. Bell button all, tsaka like na rin, mga buddy. Good morning, good morning, mga buddy. Ito, alas 7 na tayo, mga buddy. Dahil napasarap ang tulog ko. Pag naligo ako ng gabi, sarap ng tulog. Kaya let's go, mga buddy. Ang karga natin ngayon, pinya at isang pakwan. Yung tira natin pakwan kahapon. Talagang matumal kahapon, mga buddy. Sana bigyan tayo sa mapagpalang araw ngayon at sana makarami tayo para makabawi. Kaya let's go, mga buddy. Good morning sa inyo lahat. Ito lang. Yes, buena mano. Buenas din. Okay, buena mano pala. Buenas. Tanghali na naman ako. Ay, motor niyo, ma'am. Ay, motor niyo.
Lumampas ako eh.
Pinya? Balik yan.
Magkano dito?
Ha? Ito pa isa, coffee. Ito pa.
Ito plastic na yun.
Plastic.
Yan. May nakapang
Wala, hindi na kalimutan bumili. Bumalik. Ano dyan, plastic? Thank you, ma'am. Ingat po. Ayan guys, may tira na naman. Yan. Isang crates na naman yung natira natin pinya. At saka ito. Ayan, ang oras natin ngayon alas 5:30 na. Uwian time na, mga buddy. Let's go. Tomorrow na naman, bawian na naman.